Guys, good PM, good PM, guys. Ayan, mga kalalabs. So, nandito tayo ngayon sa shop. Naglilinis tayo, guys. Sa mga gusto dyan, guys, magkuha ng board. Ayan, mga LED, flat screen. Ayan. Ayan, guys. Ito yung mga board niya, guys. Ayan. Ayan. Dami dito. Mixer, mixer. Ayan. Punta natin yan, guys. Ito mga kasama natin, guys. Ayan. Binabaklas na lang namin yung TV, guys. Sa mga nangailangan ng board yan, guys, comment na kayo dyan. Ayan, dami yan. Ayan, may plasma tayo. Ayan. Ayan, dami na natin tambak, guys. Ayan. Saan na yung mga board natin, boss? Boss RJ. Ayan. Ayan, guys.
Mamaya pagka naayos natin.
Ayan, guys, sa dami niyan, guys. Sa any brand, guys. Kahit anong brand, meron dito. Kaya kinatay na lang natin, guys, kasi para makapaglinis tayo sa shop. Ayan. Ayan yung mga gamit natin. Thank you, thank you, guys. And salamat, guys. And PM lang kayo, guys, sa gusto po ng mga electronics dyan, lalo sa may mga sirang TV. Comment lang kayo dyan. Comment section yan. Salamat. Bye-bye.